So yo, what's up mga brad? So ganito po kami magbutas para sa twistluck. So ayan, kung makikita ninyo, hindi pa po nahiwalay yung takip. Buong buo pa po ang amp rack. Ayan. Tamang-tama lang po mabaon yung twistluck sa butas. Ayan. Tsaka pa namin to ikakat pag matapos na po pagbutas yung para sa twistluck. So ayan, kung makikita ninyo, ayan, walang guide-guide po magbutas kami ng para sa twistluck. Ayan. So ngayon, try po muna natin yung twistluck kung kasya ba sa binutas natin. So ayan, tamang-tama po, baong-baon lang po yung twistluck. So yo, what's up mga brad? Shout out po pala sa nag-order nito, Mister Carlos Manatad ng Liloan, Cebu. So ito po ang pinipick up niya kahapon. Yan po ay in-order ni Mister Customer, Mister Taga, ano sir?
Carlos ng Liloan.
Ah, Mister Carlos ng Liloan, Cebu. So ayan po. Bali dalawang power amp, isa, dalawa. Yung handle nakalimutan. Ang nakakaganda dito dahil meron po ditong drawer. So ayan. Yan, pwede po to dito kahit ano po ang gusto ninyong ilagay. Pwede po yung mga cord ninyo, yung mga microphone. Preparar po to para kung ano po ang gustong ilagay. So ayan po ang sa likod. Ayan, dito may mga butas. Dito po idaan yung mga wire. At ito po ang top. Ayan, yan po ang sa top niya. At ang nakakaganda dito, pwede po kayo maglagay ng ano, padlock. Ayan, merong lagyan na ng padlock. So sa iyo, Mister Carlos Manatad ng Liloan, Cebu, maraming salamat sir sa binigay mo na pang snack sa amin. Kaplastar na po. Shout out po sa iyo, Mister Customer ng Lapu-Lapu City ng Cebu. So ayan na po ang four by four setup mo sir, D twelve to D eighteen. So ayan. Yan po ang mid-high full range yung sa itaas at ito po ang M C B D eighteen sa baba. So ayan. Naka fiber horn po to. Ayan, hindi po to plastic. At naka perforated screen po sa harap. Ayan. Kunin po natin yung side view. So ayan. So ayan po ang likod. Or ayan po ang likuran. So ayan, ready for pick up or ready for delivery na po to. So shout out po sa iyo, Mister Customer. Ayan, naka dalawang speak on bawat box. Ayan. So dito medyo gandang tingnan.
Mula noon hanggang ngayon, maaasahan talaga. This is M C V Cebu Box Maker. This is M C V Cebu Box Maker. The best!
So yo, what's up mga brad? Yan po ang mga speaker box na siniship namin kahapon patungo ng Samar. M C B D fifteen, apat na box. So shout out po sa iyo, Mister Customer. Ayan na po ang apat na M C B D eighteen mo. Ayan, ipinadala na po namin via tracking. Ito si Mister Customer mga brad ay naka-order na po to siya dito sa amin noon. Hindi ko na lang nakatandaan kung anong buwan po to siya nag-order dito sa amin. Basta yung in-order niya dito sa amin noon ay apat na box dual three-way na D twelve mid-high full range.
At ito po ang dinagdag niya, bali walong box po to ang dinagdag ni Mister Customer, pero ito lang po ang apat na inuna namin sa pagpadala. Kasi gusto po si Mister Customer na makasound test na. So Lord, maraming salamat sa mga customer na binigay mo sa amin, at sa iyo Mister Customer, maraming salamat din sa pag-order mo ulit. At sa aming mga follower naman, sa aming mga viewer, sa aming mga supporter, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po tayong lahat. So yo, what's up mga brad, ito po pala ang mga speaker box na idineliver namin nung last Sunday, April six, two thousand twenty-five. So ayan, four by four setup. So shout out po sa nag-order nito. So ayan na po ang four by four setup mo sir. Ito po ang four box D eighteen at ito po ang mid-high full range fifteen. At ito po ang time na naikarga na po namin. Ayan po ang time na patungo na po kami maghatid doon sa Lapu-Lapu City ng Cebu. Dahil hindi po traffic nung time na nag-deliver po kami, kaya po ang dahilan na madali lang po kami nakarating sa kanilang bahay ni Mister Customer. At ayan po ang time na naidiskarga na po namin ang mga item. So yo, what's up mga brad? So ayan na po, dumating na po ang supply namin. Ito mga brad, hindi po kami nagbili niyan. Tatlong pong piraso po to. Pero hindi po kami ang nagbili niyan. Ang nagbili po niyan ay ang nag-order ng speaker box. So shout out po sa iyo Mister Customer ng Maramag Bukidnon. So ayan, pinick up na po namin ang inyong order. Hindi po kami ang nagbili nito. Ayan, tumawag po sa amin ang customer nito na ipa-pick up po yung in-order niya na Marine. So ayan. Kasi yung customer nito ay nasa Maramag Bukidnon. So ayan, pinick up na po namin yung para sa inyong box.